Ganun talaga eh. Hindi naman tayo palagi dito sa abroad.
Yun ang buhay.
Kaya yun.
Salamat bay na nakilala kita dito. At least may kaibigan akong mabait. At saka hindi ko hindi kita makalimutan bay.
Oh, ganun lang naman yung tao ba eh.
Eh, up, mag-comment na lang ako sa vlog mo, Eleckz T V, huwag niyong kalimutan.
Kasi kailangan eh.
At i-subscribe nyo na.
Ganun lang yun ba eh.
Yung mga vlog niya ay magaganda.
Kung sino nangangailangan, kung sinong nangangailangan na kailangan din ano eh.
Hmm.
Pagbigyan, eh, ganun talaga. Pagbigyan. Sinong nangangailangan.
Tama yun bay. Kasi kapag may tulungan ka, malaking value na yun.
Oo ah.
May malaking kapalit.
Wala akong hinihing kapalit pero siguro natin alam. Mas maganda rin yung ano, mas maganda yung tumulong kaysa tutulungan ka.
Mm. Mm. <laughs> Ganun bay.
<laughs> Di ba ganun yun? Pero wala naman ba eh, tulungan naman eh.
Mm. Saka, salamat ulit.
Ay sabihan ba eh. Pero yun lang talaga ang ano ko ba eh, na <laughs> good luck lang talaga.
Thank you very much bay.
Kailangan, siyempre may sinusuportahan ka, parents mo, o kailangan tuloy-tuloy lang yung buhay.
Oo.
Bang dapat kumikita ka talaga. Kasi mahirap sa Pilipinas ba eh.
Oo bay. Mahirap talaga.
Pero nandun yung pera ba eh, ah.
Oo.
Ayusin mo lang.
Ayusin lang bay. At saka, kuha na talaga. Kailangan yung pera may magandang papuntahan.
Hmm.
At saka gamitin sa tama.
Oo. Basta eh, di ba, sabi ko, wag lang yung mga illegal ba eh.
Huwag sa mali. Oo.
Yung mga nasa tama lang tayo, madali lang yun. Wag kang magmadali yumaman. Basta kumita ka lang araw-araw. Ingat lang kasi mahirap din yung ano, ah, magastos yung magkasakit. <laughs>
Nandito na ako ngayon. Malapit na ako sa bus station.
Ako din ba, eh, magbabas din ako.
Hmm. Baka experience, maranasan din natin magsakay ng bus sa ibang bansa. Pauwi papuntang airport.
<laughs> Oo nga. Yun lang talaga ma-recommend sa'yo ba eh.
Hmm.
Kasi pahatid sana siya eh. Kaso lang, eh, pasok eh.
Yun. Nandito na yung bus.
Kaya bus na lang.
Uh, yan yung bus bay?
Oh, eh, eh ano mo yung ticket mo ba eh? Mag ano ka?
Saan?
Magpatimbang pa ba yun? Hindi ko pa alam yun eh.
Hindi bay, kompleto na yun bay kasi
Pinatimbang mo na yun? Eh saan? May konduktor ba dyan? <laughs>
ma, meron ba?